Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga dumating na itong mga in-order ko na self-watering pots. Large na nga itong in-order ko at eto nga yung pinakamalaking paso nila, kaso medyo naliitan nga ako, lalo na nga dito sa small. Di ko rin kasi chinek kung ano nga yung size nito, tapos nag-base nga lang ako dun sa mga reviews at parang ang laki niya nga pagdating sa picture. Eto nga loam soil nung nakaraan pa dumating at mas nauna nga to kaysa dun sa paso, kaso nga lang nauna na nga mag-unboxing sila kaysa sa akin dahil naka-open na nga to dun sa may bandang gilid. Siguro na curious sila kasi medyo mabigat nga itong parcel. Napagdesisyonan ko na nga rin itong ilipat sa paso kasi nga yung una kong pinaglalagyan nga ay babasagin at sabi nila baka daw mabasag yon. Prone pa nga sa bubog pagka ganun nga daw yung pinaglagyan ko. At sabi pa nga sa ibang comment, pamamahayan lang daw to ng kitikite kasi nga nasa tubig. Pero isa talaga sa mga nagustuhan kong comment, mas maganda nga raw kung nasa lupa kasi nga daw mas malusog pagka ganun. Gusto ko rin kasi talagang dumami to at sana nga mas humaba pa. Itong golden pothos nga pala yung napili ko kasi napakadali lang din talaga nitong alagaan. At eto namang self-watering pots ay tamang-tama lang din sa akin kasi napakakalimutin ko pagdating nga sa pagdidilig. Nung una nga medyo alangan kami na ilipat kasi nga medyo maliit nga itong paso pero large na po yan. Pero ayun, pinagpilitan na nga lang namin at kahit papano eh nagkasya. Mas maganda sana kung mas malaki yung paso para nga mas lumaki pa siya. Yung lupa nga na ginamit namin dito, yung lupa na talaga ng snake plant, tapos yung nasa ibabaw, nagdagdag nga lang kami dyan ng loam soil, tapos naglagay na rin kami ng mga bato-batong puti. Ito nga pinakatali niya sa ilalim, yan yung magsisipsip ng tubig para nga mapunta dun sa lupa. So okay na rin to, at least hindi siya ma-overwater. Kung mapapansin nyo dyan, si daddy lang din talaga yung nag-aasikaso nito at hindi talaga maganda yung kamay ko pagdating nga sa mga halaman. Ang gaganda nga at napakalulusog nitong mga halaman na pinamigay sa akin. So eto, kinabukasan eh, okay na okay pa rin naman yung halaman at tingin ko nga mas bumagay pa nung nasa paso na. At dahil nahati nga yung snake plant, nilagay ko yung isa dito sa may kusina sa may tabi nitong washing. Medyo nagulat nga lang ako kinabukasan kasi kukonti na lang yung natirang tubig pero kahapon nga eh halos mapuno yan. So anyways, kahapon nga din pala eh nag-unboxing ako nitong mga parcel na dumating sa akin. Ang ganda nga nitong mini portable na power bank at perfect nga to lalo na kung hindi kayo nagdadala ng bag kasi pwedeng pwede itong ibulsa. Meron na nga rin pala tong kasamang cord pero maiksi lang siya, tapos two in one na nga rin to, pwede sa type C at saka sa iPhone. At eto naman pangalawa kong in-unboxing ay perfect sa mga mahihilig sa jewelries. Hypoallergenic na nga rin pala to, kaya naman pwede to sa mga sensitive yung skin. Pwedeng pwede nyo nga rin tong ipanregalo dahil meron na siyang kasamang box. Naku po, sobrang nagustuhan ko nga din to dahil mahilig talaga ako sa mga accessories na meron ganitong pa-butterfly. Ang mura nga lang din ang pagkaka-check out ko niyan pero napakaganda at super worth it yung one hundred thirty pesos nyo dito. At kung nagustuhan nyo nga rin yung mga in-unboxing ko, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kinagabihan nga ay nagtoothbrush lang ako bago matulog at after nga nyan mag-i-skincare muna tayo. Char. Ito nga pala yung gagamitin kong sabon, Niacinamide Face Bar ng Dermo Republic. Perfect nga to sa all skin types kung oily ka o di kaya sensitive skin. Simula kasi nung nag-stop ako sa pagpipills, eh talaga namang lumala ang breakouts ko. Isa kasi yun sa mga side effects pag tinigil nyo nga yung pagpipills. Syempre, mas maganda nga yung magiging resulta kung sasabayan nyo pa siya ng toner. Meron na nga rin tong niacinamide na nagre-reduce ng wrinkles pati nga mga fine lines. It promotes also the collagen production and hydrates the skin. After ng toner, syempre mag-a-apply naman tayo nitong serum. Meron na nga tong fifteen percent L-ascorbic acid, vitamin E, and ferulic acid. Napakarami talagang benefits tulad nga ng moisturizing, whitening, at saka anti-aging.